Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan natin pagkukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, Kabanata, Kabanata tatlo, talata dalawa. Ang sabi po dito, ituon ninyo ang inyong isip sa mga bagay na nasa langit, hindi sa mga bagay na panlupa. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos, ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito mga kapatid, no, habang nandito ako sa break time, sa second job ko, medyo malamig ngayon kasi uh, uulan, no, ng buong araw, ay nabasa ko itong uh, verses na ito na tayo po ay uh, sina, hinihikayat, no, na ituon yung ating isip, yung pananaw natin sa mga bagay na espiritual, sa mga bagay tungkol sa Diyos, sa halip, sa halip na mga material na mga bagay o mga pansamantalang bagay sa mundong ito. No? Kasi nga alam naman natin, mga bagay sa mundong ito, temporaryo lang. Diba? Kahit anong tibay ng isang gusali, darating ang time na ito'y guguho rin. Walang bagay na permanente sa mundong ito at uh, lahat ay lilipas. At uh, dito may makikita natin na kahit nga yung mga bagay na inaasam natin, uh, pagdating din ng time, yung iba uh, na nakamit na nila yung mga bagay na yon ay hindi rin naman nagbigay ng uh, grabing uh, satisfaction, no? O grabing uh, kasiyahan sa kanila. Kasi medyo Uh, minsan lumilipas yung eagerness o yung minsan yung desire ng tao, diba? Uh, kaya nga dito itinuturo sa atin ng Panginoon na ituon natin yung ating isipan, yung ating pananaw uh, sa Panginoon o mga bagay na spiritual o makalangit na mga bagay. Kasi kapag uh, uh, umunlad tayo sa spiritual, makikita yan eh sa ating pamumuhay pisikal. Diba? Talagang ano yan. Uh, kasi pag lumago tayo kunyari sa physical na mga bagay dito, uh, hindi lalago <laughs> yung spiritual natin, di ba? Yun ang disadvantage doon eh. Pag more tayo nag-focus sa physical na mga bagay, yung mindset natin sa mundong ito, hindi lalago yung spiritual natin pamumuhay. Pero kung nakatuon yung ating paningin, yung ating uh, pananaw sa Diyos, pag lumago tayo sa spiritual, pati yung physical na pamumuhay natin, uunlad din, di ba? Uh, ganun po talaga yon. Diba? Pag inuna natin ang Diyos, uh, yung lahat ng bagay uh, sa buhay natin ay ang Diyos din yung uh, tutulong sa atin, no? Kung hayaan natin na ang Panginoon yung mag-manage ng buhay natin. Diba? Kaya nga dito, makikita natin sa mundo, iba kasi yung uh, isip ng mundong ito eh. Diba? Kapag uh, mga tao ay nagpadala sa sistema, kaya nga kahit sa Romans chapter two, diba? Verse one to two, na sinabi ni San Pablo, huwag tayo nga ayon sa takbo ng mundong ito. Yung kasi ang sabi doon, magbago na tayo ng isipan. Kasi minsan yung mga tao, lalo na yung mga gumagawa ng masama, pinag-aaralan nila kasi yung system eh. Yung sistema. Ah, kapag na perfect na nila yon, doon na sila gumagawa ng kalokohan, di ba? Napag-aralan na nila eh. So, kunyari, yung sa mga magnanakaw, di ba? Yung magnanakaw sila ng bangko, hindi naman bigla-biglang papasok yan eh. Pag-aaralan muna nila yung mga galaw ng mga tao sa paligid na yun, yung ano ng mga gwardiya, ano, kung saan yung mga uh, yung lokasyon, di ba? Uh, pinaplanuhan nila yan eh, kung saan yung ano ng manager, saan yung uh, nakatago yung mga bolts, di ba? Ano yung mga busy hour, no? Uh, pinag-aaralan yan. Kahit sa man, kung sa government naman, di ba? Uh, lalo na sa atin sa Pilipinas, di ba? May mga corruption, pero yung ginagawa kasi ng mga tao diyan is pinag-aaralan na yung sistema. Yung sistema maganda, kaso yung iba, uh, dahil sa yung isip nila ay makamundo, uh, mapaglamang sa tao, yung ganun na lahat talaga eh, no? Pag yung isip mo hindi maka-Diyos, yun eh. Iniisip mo lang yung sarili mo. Pinag-aaralan na yung sistema kung paano nila mailulusot, ano? Paano nila sisirain yung sistema. Katulad din naman sa trabaho. May mga tao na pagbago lang sa trabaho, ang sisipag, di ba? Ang husay, ang gagaling, pero nang nalaman nila yung sistema, uh, doon na sila minsan natututong uh, mandaya. Ayan. <laughs> Di ba? So, yun ang problema kasi kapag yung isip natin ay more nakapokus sa mga bagay sa mundong ito. Matitempt ka sa mga material na bagay, matitempt ka sa sa mga alok ng mundong ito, di ba? Madadala ka sa mga offer at uh, darating ang time, kahit yung kredibilidad mo, kahit yung sarili mo, kahit yung moral mo, kahit yung dignidad mo, uh, ibebenta mo na, isasangla mo. Kasi sabi nga ng iba, uh, ano yun daw nila yung morality nila, ano yun daw nila yung dignidad nila, kung uh, kumakalam na yung sikmura nila. <laughs> Di ba? Eh, which is, uh, hindi rason yun eh. Kasi bakit? Kasi marami na rin mga tao eh, namatay sa gutom. Pero hindi nag-inaisipan nilang magnakaw. Kasi bakit? Kasi yun ang ano nila eh, nagawa nila yun. O iba naman, nag-survive din naman, di ba? Uh, kasi yun ang pangaral ng mga magulang eh. Ano man yung uh, sitwasyon mo, wag na wag kang ano, pwede kang humingi pero wag kang magnanakaw, di ba? Uh, kahit mamatay ka na sa gutom, di ba? Ano yun, no? Prinsipyo yun eh. Mga moral yun na itinuturo ng magulang. O nang nagtiis sila, napagdaanan nila yung mga bagay na yun, umunlad. Marami namang umunlad eh, di ba? Dati nasa hirap. Ay, importante doon, umunlad yung buhay natin sa tamang paraan. Eh, mahirap na yung magyayabang ka ng uh, kagandahan ng buhay mo, umunlad buhay mo, pero kinuha mo naman sa maling paraan. Tanda natin, lahat ng bagay dito sa mundo, may accountability tayo. Uh, darating lang yung oras, yung panahon, no, na tayo sisingilin ng mga bagay na nagawa natin hindi tama. Kaya napakahalaga pa rin kasi ano eh, pag yung isip natin, pananaw natin ay maka-Diyos, ay iniisip natin yung mga magagandang mga bagay. Hindi lang para sa sarili natin, kundi uh, para rin doon sa kapwa natin. Para ano nga, yung common good, no, ng bawat isa. At uh, dito, makikita natin na uh, tinuturuan tayo eh ng salita ng Panginoon sapagkat uh, sabi nga doon, ituon, no? Eh, kung sa ibang ano yan is i-fix. Kaya nga may ano sa Hebrew nga, uh, fix your eyes unto Jesus, di ba? Ituon mo, ipako mo. Pag sinabi mo ituon, nakasentro ka. Kasi the moment na masata, masad tayong ma, ma, ano, ma, ano to, mabuyo sa sightseeing, <laughs> na imbis nakasentro yung mata natin, yung pananampalataya natin, yung pananaw natin, yung mora- morals natin sa Panginoon, yung values natin sa Panginoon, minsan masyado tayong nagsa-sightseeing, di ba? At minsan, pag uh, pagpanig na mata mo dito sa side na to, hindi na bumalik, di ba? Kasi masyado ka nang nanay, nawili, di ba? Sa nakita mo, sa na-experiencehan mo, sa mga naranasan mo. At minsan, gano'n eh, sasabihin, ay, wala naman nakakita, okay lang naman, di ba? Uh, wala naman nakakaalam. Pero hanggang uh, kailan, no? Hanggang saan uh, natin pwedeng uh, itago, ikubli yung mga bagay na yun. Kaya dito, makikita natin talaga mga kapatid, no, na napakahalaga talaga ng salita ng Diyos sa bawat buhay po natin, sapagkat uh, <clears throat> ito yung nagiging gabay natin. No? Kaya nga itong payo na ito ni San Pablo sa mga taga-Kolosas na talaga, no, sa atin ay iukol, no, natin yung ating sarili kay Kristo at hindi sa mabagay sa mundong ito, no? So pag sinabi mo iukol mo, yung ilaan mo, no, yung buhay natin, Kasi wala namang kalugihan kapag uh, nag-invest tayo para kay Kristo, hindi tayo lugi, no? Uh, sa lahat ng pwede mong uh, i-invest, ito yung pinaka sure win, no, na investment. Yung ini-invest natin yung buhay natin, ang lahat sa atin, sa Panginoon. Kasi in the first place, lahat naman ng nasa atin, galing din naman sa Kanya. No? Siya yung na, nagbibigay ng binhi para meron tayong maitanim, di ba? Siya yung pinagbubuhatan ng lahat ng bagay. Sa Kanya naman ang lahat eh. Wala naman talaga tayong naiambag sa, sa plan- planet Earth eh, di ba? <laughs> Kasi lahat naman ng ginagamit natin sa planet Earth na ito, uh, likha pa rin naman ng Diyos eh. Wala naman tayong naidagdag eh. Di ba? Ano ba naidagdag natin? Wala. Kasi yung pinatayo mo ng bahay mo, saan galing yun? Doon pa rin naman eh, sa nature na ibinigay ng Diyos eh. Diba? Lahat ng bagay na uh, pinatayo mo ng bahay mo ng lahat, di ba? Na, nasa ano na yun eh, nasa uh, nandito na yun eh, no? So dapat ginagamit natin sa tama, di ba? Uh, mas lalo nating pinapayabong, pinauunlad yung mga bagay na uh, pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Diba? Kasi kung masyadong mapaglamang yung isip natin, tayo rin naman kasi maapektuhan eh. Maybe ngayon, ikaw yung uh, nag-i-enjoy ka. Pero darating ang uh, ng time, no, kapag siningil ka na, hindi lang ikaw yung magsasuffer, kundi yung mga susunod sa iyo. Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Nawa ay patuloy tayong lumago. Patuloy tayong uh, ituon yung sarili natin uh, sa Panginoon. Huwag tayong palilinlang sa mga offer ng mundong ito. No? Huwag nating uh, ano, uh, i-compromise yung paglilingkod natin dahil sa mga trabaho natin, dahil sa financial na pangangailangan, di ba? Iiwanan mo yung paglilingkod mo dahil lang sa kailangan mo magtrabaho. Uh, so, ano yan eh, nasa pagtitiwala kasi yan sa Panginoon eh. Uh, kung ikukumit natin, ilalagay talaga natin sa kamay ng Diyos. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng tamang trabaho na hindi makakaapekto sa paglilingkod natin. Diba? Kasi hindi tayo, ano eh, uh, ang Diyos hindi, mag, hindi magbibigay sa atin ng isang bagay na kapag galing sa Diyos, ah. Kapag galing kasi sa Diyos, o tinatawag nating blessing, hindi ang Diyos magbibigay ng blessing sa atin na ito yung magiging sanhi na tumigil tayo sa paglilingkod o kaya lumayo tayo sa Kanya. Hindi magbibigay ang Diyos nun. No?
Ibig sabihin, yung pag lumayo tayo sa, sa Panginoon, nang dahil doon, hindi blessing na galing sa Diyos yun. Deception yun, pandaraya ng demonyo yun. Di ba? Eh, pwede ba namang magbigay ang Diyos sa iyo ng blessing na alam ng Diyos, ito yung magiging sanhi ng paglayo mo sa Kanya? Diba? Ang ano din is yung commitment kasi natin eh. Minsan yung mga bagay na yun, minsan din, diba? Dumarating yung mga bagay na yun, tinetest tayo para tingnan ng Diyos hanggang saan ba talaga yung commitment natin. Hanggang saan ba talaga yung pagtitiwala natin, yung pananampalataya natin sa Kanya. Pero kung patuloy lang tayo, mga kapatid, na yun lang lagi yung iisipin natin, saan ba tayo pupunta pag lumayo tayo sa Diyos? <laughs> Saan ba tayo pupulutin? <laughs> Di ba? At the end naman din, haharap pa rin naman tayo sa Diyos eh. Diba? So yun lang mga kapatid, no? Nawa ay patuloy nating uh, tulungan, uh, hingin ng tulong ng Diyos na patuloy na ano man yung pinagdaraanan natin, ano man yung mga uh, pwede natin ma-encounter sa araw-araw nating buhay, sa paglilingkod o sa araw-araw nating pamumuhay, ay nawa, no, na patuloy na pang-ingatan ng Diyos yung ating puso, yung ating isip, na hindi tayo mahiwalay sa Kanya. Kontrol niya yung isip natin, yung puso natin, ang lahat sa buhay natin. At kapag isinabit natin lahat yan sa Panginoon, naniniwala ako, idadirect tayo ng Diyos. Yun ang mapangako niya, di ba? Uh, trust in me and I will direct your path, di ba? Uh, sa, buong, sa Diyos ka buong tiwala, ilagak yung tiwala, buong lubusan, uh, huwag ka mananangan sa sarili mong karunungan at kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong balak. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.